For this video, magkagod ta og lubi para sa biko.
Sa diring tungura, una anay natong ibutang ang asukar para sa pagpagod. Mao ni ang akong style pag magbiko. Ang pagodon anay ang asukar para uh, dugay siya masira, no?
Magbibiko! Magbibiko ako. Biko lang na pagtaron.
Hapit na siyang matunaw. So halo-haloon, then pagkahuman i-add ato nang i uh, butang ang gata, no? Kay para uh, maglatik, maging latik na ang atong gi kuan na asukar. So ato na pud anay na siyang hulaton, halo na anay nato, hulaton na anay nato na, na maging latik na siya, no? So ang lasa aning atong biko kay tungod nga ni kay pagod ang atong gihimong unang ano nga asukar, medyo may pait-pait siya na tamis, no? Ang lasa niya, pero lami siya kaayo kay ay, uh, kaunon. Kay uh, dugay ni siya mapanos, no, kay ano nga ni pagod ang ano. So idagdag ta na diri ang condensed milk, no? Ang gihibutang nako na condensed milk ay ube. Kay akong giano kay para daw medyo may purple ta sa bag-ong tuig. So akong gibutang is ube. Ambot lang og mo kulay pud siya kay ang atong asukar uh, nag ano na color brown. So ayan na, naginahulat nato, pakulo-kuloon pa nato para maluto gid sila. Ang uh, maging latik siya og maano pod ang condense, no pa. And ayan na, kay naging ano na gid siya, sticky naman siya. Ato nang idagdag ang uh, giluto nato na uh, pilit, no, ang malagkit ato nang ibutang kay para mahalo. Ato na ginang ihurot pagbutang kay para gid haluon lang, pero medyo sakit gid akong kamot sa paghalo-halo ani kay medyo naga hubag akong bukton. Lisod. Oh, balhin na pud anay nato kay basig mapagod hinuon kay medyo kusog ang kalayo. So atong haunon siya. Ala, atong ukayon kay para mahalo pud na tanan nga tanan mabutangan siya og latik.
Mm, ayan, no, kung kitaon no ninyo pagkalami sa akong biko. Ang lasa po ni ana no, pait-pait siya pero uh, malasahan pud nimo ang uh, kalami no, kay ang condensed milk malalasa pud nimo siya dira sa atong uh, latik. Dugay pud ni kaayo masira.